Ano ang pitong huling wika ni Kristo sa krus? At ano ang kahulugan ng mga iyon? Ito ang pitong huling wika ni Hesu Kristo sa kanyang sinambit sa krus. Una, sinasabi sa atin sa Matthew 27 verse 46, "Nang mag-iikatlo ng hapon, sumigaw si Jesus, 'Eli, Eli, lama sabachthani?' Ibig sabihin, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Ipinahahayag dito ni Jesus ang kanyang nararamdaman nang pabayaan siya ng Ama dahil sa ipinataw sa kanya ang lahat ng kasalanan ng sanlibutan. At dahil dito, kinailangan ng Diyos Ama na lumayo kay Jesus habang pinagdurusahan ni Jesus ang bigat ng ating mga kasalanan. Nakaranas siya ng pagkahiwalay sa Diyos sa unang pagkakataon. Sa walang hanggan, ito rin ay katuparan ng hula sa Awit 22 verse 1, O Diyos ko, O Diyos ko, bakit ako binayaan? Masidhi ang pagtaghoy ko upang ako ay tulungan. Ngunit hindi dumarating ang saklolong hinihintay. Ang pangalawa, sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Sa Lucas, Kabanata 23, ang talata ay 34. Hindi alam ng mga nagpako kay Jesus sa krus ang bigat ng kanilang ginawa dahil hindi nila siya kinikilala bilang Mesiyas. Ang kanilang kawalan ng kaalaman sa mga katotohanan ng Diyos ay hindi nangangahulugan na hindi nila kailangan ang kapatawaran at ang panalangin ni Jesus sa gitna ng kanilang pagtuya sa Kanya ay ang kapahayagan ng walang hanggang kahabagan at biyaya ng Diyos. Pangatlong wika, sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa iyo, ngayon di isasama kita sa paraiso."
Sa Lucas, ang Kabanata 23, ang talata ay 43. Sa pangungusap na ito, binigyan katiyakan ni Jesus ang kriminal na kumilala sa kanya na sa oras ng kanyang kamatayan, kakasamahin niya ito sa langit. Ipinagkaloob ito sa kanya dahil sa harap ng kanyang napipintong kamatayan, nagpahayag ang kriminal ng pananampalataya kay Jesus at kinilala niya kung sino siya. Lucas, ang Kabanata 23, ang talata ay 42. At ang pang-apat na wika, sumigaw ng malakas si Jesus, "Ama, sa mga kamay mo'y ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu." Lucas ang Kabanata 23 at ang talata ay 46. Ipinapahayag ng pangungusap na ito ni Jesus na kusang loob niyang ibinibigay ang kanyang kaluluwa at espiritu sa kamay ng Ama. Nagpapahiwatig ito na malapit na siyang mamatay at tinatanggap ng Diyos Ama ang kanyang handog. Inihandog niya ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos. Sa Hebreo, ang Kabanata 9 at ang talata ay 14. Ngunit higit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang Espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang lumilinis sa ating puso't isip upang talikdan na natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. At ang ikalima na wika, nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, siya'y pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Sa Juan, ang Kabanata 19 at ang talata ay 26 hanggang 27. Sa talatang ito, tinitiyak ng mahabaging anak na si Jesus na ang kanyang ina sa lupa ay maaalagaan ng maayos pagkatapos niyang mamatay.
At ang ika-anim na wika, "Nauuhaw ako." Sa Juan, ang kabanata 19 at ang talata ay 28. Tinutupad dito ni Jesus ang isang hula tungkol sa tagapagligtas sa Awit 69 verse 21. Sa halip na pagkain nang ako'y magutom, ang dulot sa aki mabagsik na lason, suka at di tubig ang ipinainom. Sa pagsasabi na nauuhaw ako, ito ang nagtulak sa mga sundalong Romano na bigyan siya ng suka, na nakaugaliang gawin tuwing may ipinapako sa krus, at sa gayon ay tinupad niya ang hula. At ang ikapito na wika, naganap na. Sa John 19 verse 30, ang huling wika ni Jesus ay nangangahulugan na tapos na ang kanyang paghihirap at ang buong gawain na ipinagagawa sa kanya ng kanyang Ama, ang ipangaral ang Ebanghelyo, gumawa ng mga himala at ipagkaloob ang kaligtasan sa kanyang sariling bayan. Isinakatuparan niya ang pagliligtas at kinumpleto ito at ginanap. Ang utang ng tao sa Diyos ay kanya nang binayaran ng minsan magpakailanman. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-hit niyo na rin po ang notification bell upang kung meron po tayong bagong video ay ma-inform po kayo. God bless us all.